Sa napakagandang hapon sa ating lahat, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon, ito ang update sa ating talong, kung saan sobrang tangkad na, lagpas na sa akin, no. So sobrang daming dahon. So sa ilalim may mga bunga na makikita nating maliliit. Sobrang tangkad na po ang ating talong, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. Yan. Maganda ang talong pag may tali. So yun po ang ipapapasilip ko sa inyo. Aka daw. So karon. So ngayon uh, ipapasilip ko sa inyo. Uh, lilipat tayo sa tataniman natin ng talong. Yung dating tinataniman natin ng ampalaya. Ito po ng mga ka-farmers, uh, binubutasan na po namin. Yan. So yan po ang butas. Half meter po ang kang layo. So maganda na pong tingnan. So kamatis at saka talong ang ating itatanim dito. So samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang mga align ng mga poste. So sobrang linis na po ng mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ating uh, tataniman ng talong at saka uh, kamatis. Yan. Binubutasan na. Ito po ang gamit namin pangbutas.
So ang ginagawa namin para malagyan to ng ano, uh, plastic mulching, yung poste binunot. Okay, tapos binalik. So tingnan nyo. So ito po ang mga binubunot naming poste. At sila naman ang nagbutas. Yan. Galing. Ibang bansa yung kasama natin. Si Kulot.
Tumiyang ka.
Na, mayang ka.
Ka-farmer.
Mayang ka daw. Taga mayang ka po siya mga, mga ka-farmers. Okay, so yun lang po ang maibahagi ko sa inyong lahat. So sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.